Magandang araw po sa inyong lahat, mga kamaalam na pagtanda. Kayo po ba ay nakakaramdam ng biglaang pagkapagod, pananakit ng ulo, o pagkalito kahit sapat naman ang inyong tulog at pahinga? Marahil iniisip niyong bahagi lang ito ng pagtanda, o baka naman hindi lang sapat ang inyong pahinga. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na ang mga ito ay maaaring palihim na senyales ng isang mas malalim na problema, ang dehydration, o ang kakulangan ng sapat na tubig sa katawan na madalas ay hindi lang simpleng pagkauhaw ang nararamdaman? Marami po sa ating mga senior, lalo na pagtungtong ng edad 60 pataas, ay hindi na gaanong nakakaramdam ng pagkauhaw. Nawawala po ang natural na thirst mechanism ng ating katawan habang tayo ay nagkakaedad, na siya sanang magsasabi sa atin na kailangan na nating uminom. Kaya naman, ang hindi pagpansin sa mga palihim na senyales na ito ay maaaring magdulot ng seryosong kahihinatnan tulad ng pagkahilo, pagbagsak, impeksyon sa ihi, o mas malala pang problema sa bato at puso. Ang pagiging malusog at malakas po ay hindi lang para sa inyong sarili, kundi para na rin sa inyong pamilya na umaasa sa inyong sigla at gabay. Sa video na ito, ibubunyag natin ang 7 palihim na senyales ng dehydration na higit pa sa pagkauhaw, kung paano ito matutukoy, at ang pinakamahalaga, kung paano ito maiiwasan para manatili po kayong malakas at masigla. Manatili po kayo sa amin. At bago po tayo magpatuloy, kung ngayon pa lang po kayo napadpad sa ating channel, Maalam na Pagtanda, ay mangyaring mag-subscribe na po kayo at ay click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod pang mahalagang payo. Ang bawat impormasyong ibinabahagi namin dito ay ginawa para makatulong sa inyong paglalakbay tungo sa mas malusog at maalam na pagtanda. Maaari nyo rin pong i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, o kakilala na sa tingin nyo ay makikinabang din sa ating talakayan. Ang kaalaman ay masarap ibahagi, lalo na kung ito ay makakatulong sa kalusugan ng ating mga mahal sa buhay. At syempre po, para mas makilala pa natin ang isa't isa, i-comment naman po ninyo sa ibaba kung taga saan po kayo nanonood sa Pilipinas o saang panig ng mundo. Nais po naming marinig mula sa inyo at malaman kung saan abot ang ating mensahe ng pangangalaga sa kalusugan. Maraming salamat po. Ngayon, balikan po natin ang usapin ng dehydration sa matatanda. Bakit nga ba ito mas nagiging problema habang tayo ay tumatanda? Ayon po sa mga payo ng ating mga dalubhasa sa kalusugan at sa mga pag-aaral, may ilang dahilan po. Una, tulad ng nabanggit ko kanina, bumababa ang kakayahan ng ating katawan na makaramdam ng pagkauhaw. Kahit po kulang na sa tubig ang ating katawan, hindi na tayo agad nakakaramdam ng uhaw tulad noong mas bata pa tayo. Ikalawa, ang ating mga bato, ang mga organong sumasala ng dugo at naglalabas ng ihi, ay hindi na rin kasing epektibo sa pagpapanatili ng tamang level ng tubig sa katawan.
Mas madali po tayong mawala ng tubig sa katawan sa pamamagitan ng pag-ihi. Ikatlo, may mga gamot na iniinom ang maraming senior, tulad ng mga pang-high blood o yung tinatawag na diuretics, mga gamot na nagpapataas ng pag-ihi, na nagiging sanhi ng mas madalas na pag-ihi at mas mabilis na pagkawala ng fluids. At pang-apat, kung minsan po, nagiging limitado ang ating galaw o pag-access sa tubig dahil sa hirap sa paglakad o pag-abot nito. Ang lahat po ng ito ay nagtutulak sa ating mga senior sa mas mataas na panganib ng dehydration, na kung hindi po agad mapapansin ay maaaring maging sanhi ng mga seryosong komplikasyon. Ang dehydration po ay hindi lang simpleng pagkauhaw, ito ay maaaring magdulot ng pagbagsak ng blood pressure, pagkalito, paninigas ng dumi, at maging pagkasira ng bato. Kaya po, sa video na ito, hindi lang natin pag-uusapan ang mga sign na ito, ipapaliwanag din natin kung bakit nangyayari ang mga ito sa ating mga senior, at ang pinakamahalaga, bibigyan po namin kayo ng mga simpleng paraan para maiwasan o masolusyonan ito. Tara na po at alamin ang 7 palihim na senyales na dapat ninyong bantayan. Una, sobrang pagkapagod o kakulangan sa enerhiya na hindi maipaliwanag. Ang unang palihim na senyales ng dehydration ay ang sobrang pagkapagod o kakulangan sa enerhiya na hindi mo maintindihan. Ito po ay higit pa sa normal na pagod matapos ang isang aktibidad. Marami po sa ating mga senior ang madalas na nararamdaman ito at iniisip na dahil lang sa pagtanda o kakulangan sa tulog. Ngunit ang totoo, ang pagiging dehydrated ay nagpapababa ng dami ng dugo sa ating katawan, na nagiging sanhi ng mas mababang pagdaloy ng oxygen at sustansya sa ating mga kalamnan at utak. Kapag po hindi sapat ang daloy ng mga ito, natural lang na makaramdam tayo ng pagkapagod at panghihina, kahit wala naman tayong gaanong ginagawa. Kaya, ano ang ibig sabihin nito para sa inyo? Kung napapansin niyong mas matamlay kayo kaysa dati, o parang walang gana gumalaw kahit bagong gising, subukan po munang suriin ang inyong fluid intake. Hindi ito agad-agad nangangahulugang may malubha kayong sakit. Paano ito masusolusyonan? Simple lang po, ugaliing uminom ng kahit kaunting tubig sa bawat oras, kahit hindi pa kayo nauuhaw. Maaari kayong maglagay ng baso ng tubig sa tabi ng inyong kama, o sa bawat upuan na madalas ninyong inuupuan, tulad ng paborito ninyong upuan habang nanonood ng TV o nagbabasa. Ang simpleng pag-inom ng tubig bago kumain, o sa bawat paggising mula sa pagkakatulog, ay malaking tulong na. Subukan din pong gumamit ng basong may markang oras para may paalala kayo kung gaano na karami ang nainom ninyo. Ang paggawa ng maliit na pagbabagong ito ay malaki ang maitutulong sa inyong antas ng enerhiya at magbibigay sa inyo ng pakiramdam na mas masigla kayo sa buong araw. Ikalawa, pananakit ng ulo o pagkahilo na hindi maipaliwanag. Ang ikalawang senyales na madalas nating ipinagwawalang bahala ay ang pananakit ng ulo o pagkahilo na walang malinaw na dahilan. Napakakaraniwan po ng sakit ng ulo at marami ang umiinom agad ng gamot.
Pero alam niyo po ba na ang dehydration ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pananakit ng ulo, lalo na sa mga senior? Kapag kulang sa tubig ang ating katawan, bumababa ang dami ng likido sa paligid ng ating utak, na nagiging sanhi ng pagliit nito ng bahagya. Ito ay nagdudulot ng pananakit ng ulo. Dagdag pa rito, ang pagbaba ng blood pressure na dulot ng dehydration ay maaaring magresulta sa pagkahilo o pakiramdam na parang mawawalan ka ng balance, isang malaking panganib sa pagbagsak para sa ating mga senior. Maraming pagkakataon na ang isang senior ay nahihilo o nadadapa, at iniisip na problema ito sa balanse o sa puso. Subalit, kung minsan, ang simpleng solusyon ay nasa pag-inom ng sapat na tubig. Paano ito masusolusyonan? Kung nakakaramdam kayo ng biglaang pananakit ng ulo o pagkahilo, bago pa man umabot sa puntong kailangan ng gamot, subukan munang uminom ng isang baso ng tubig at magpahinga ng saglit. Iwasan din ang biglaang pagtayo mula sa pagkakaupo o pagkahiga. Ang dahan-dahan na pagtaas ay makakatulong upang maiwasan ang pagkahilo. Kung madalas niyo itong nararanasan, maaari po kayong magkaroon ng small tumbler o bote ng tubig na laging nasa malapit. Ang regular na pag-inom ng tubig sa buong araw ay makakatulong na mapanatili ang tamang hydration at maiwasan ang mga sintomas na ito. Ikatlo, bihirang pag-ihi o matingkad na dilaw na ihi. Ang pangatlong senyales ay medyo prangka, ngunit madalas pa ring hindi napapansin, ang bihirang pag-ihi, o kung umiihi man, ang ihi ay matingkad na dilaw at may malakas na amoy. Normal lang po na umiihi tayo ng ilang beses sa isang araw. Kung napapansin niyong hindi kayo gaanong umiihi, o kung ang kulay ng inyong ihi ay parang kulay mansanas o mas dilaw pa, tulad ng matapang na tsaa, ito po ay isang malinaw na indikasyon na kulang kayo sa tubig. Ang ating mga bato ay nagtatrabaho ng husto upang makatipid ng tubig sa katawan kapag dehydrated tayo, kaya naman nagiging concentrated ang ihi. Ang matingkad na dilaw na ihi ay senyales na mas marami ang waste products kaysa sa tubig na nagtutulak sa mga ito palabas. Ang mas bihirang pag-ihi, kasama ang matingkad na kulay, ay maaaring magdulot ng mas malubhang problema tulad ng urinary tract infections na karaniwan sa mga senior at maaari pang mauwi sa kidney stones. Paano ito masusolusyonan? Ang pinakasimpleng paraan ay ang obserbahan ang kulay ng inyong ihi. Ang malusob na ihi ay dapat halos walang kulay o maputlang dilaw, tulad ng kulay ng dayami. Kung ito ay mas matingkad, inumin agad ang isang basong tubig.
Magtakda ng oras sa araw kung kailan kayo iinom ng tubig, halimbawa ay bawat 2 oras, o bago at pagkatapos kumain. Kung nakakaramdam ng pagkauhaw, ang pag-inom ng mga inuming may electrolytes tulad ng buko juice, kung wala kayong diabetes, at pinahihintulutan ng doktor, o oral rehydration solutions, o ORS, ay makakatulong din, lalo na kung kayo ay nagpapawis ng husto. Ikaapat, biglaang panunuyo ng balat o labi. Ang ikaapat na palihim na senyales ay makikita sa ating labas, ang biglaang panunuyo ng balat o labi. Habang tayo ay tumatanda, natural po na nagiging mas tuyo ang ating balat. Ngunit kung napapansin niyo ang biglaang pagtaas ng panunuyo, pagbabalat, o pagkapunit ng labi, ito ay maaaring senyales ng dehydration. Ang balat po natin ay ang pinakamalaking organ ng katawan at kailangan nito ng sapat na tubig upang manatiling hydrated at elastic. Kapag kulang sa tubig ang katawan, kinukuha ang tubig mula sa balat at iba pang peripheral tissues upang ipamahagi sa mas mahahalagang organo tulad ng puso at utak. Kaya, ang panunuyo ng balat at labi ay nagiging isa sa mga unang pisikal na indikasyon. Minsan, ang mga senior ay nagkakaproblema sa pangangati o pagsusugat dahil sa tuyong balat na hindi nila naiugnay sa dehydration. Paano ito masusolusyonan? Bukod sa paggamit ng moisturizer, ang pinakamahusay na solusyon ay ang pag-inom ng mas maraming tubig. Subukan po ang pinch test sa balat, kurutin ng bahagya ang balat sa likod ng inyong kamay. Kung mabilis itong bumalik sa normal, maganda ang inyong hydration. Ngunit kung mabagal itong bumalik o nanatiling nakataas ng saglit, maaaring senyales ito ng dehydration. Magdala ng maliit na bote ng tubig o isang baso ng tubig sa inyong tabi. Maaari ring maglagay ng kaunting virgin coconut oil o iba pang natural na pampahid sa balat para makatulong sa panlabas na hydration. Ang paglagay ng humidifier sa inyong silid, lalo na kung mainit ang panahon o kung gumagamit kayo ng aircon, ay makakatulong din. Kumain din po ng mga prutas at gulay na mataas sa tubig tulad ng pakwan, pipino, o kamatis. Ikalima, pagkalito, pagiging malilimutin o pagbabago sa ugali. Ang ikalimang senyales ay medyo nakakabahala at nangangailangan ng agarang pansin, ang pagkalito, biglaang pagiging malilimutin o pagbabago sa ugali. Ito po ay isa sa mga pinakamapanganib na senyales ng dehydration sa mga senior. Kapag kulang ang tubig sa katawan, apektado ang function ng ating utak.
Ang utak po natin ay binubuo ng halos 80% tubig, kaya kapag dehydrated tayo, hindi ito makapag-function ng maayos. Maaari itong magdulot ng disorientasyon, kahirapan sa pag-isip, pagkalimot sa mga simpleng bagay, o maging pagbabago sa mood, tulad ng pagiging irritable o hindi mapakali. Madalas itong napagkakamalang senyales ng dementia o Alzheimer's, ngunit kung minsan, ito ay simpleng dehydration lang. Napakahalaga po na maging maingat sa senyales na ito, lalo na kung biglaan ang pagbabago sa pag-isip o ugali ng isang senior. Ito ay isang emergency na dapat agarang tugunan. Paano ito masusolusyonan? Kung napapansin niyo ang mga ganitong pagbabago sa inyong sarili o sa isang mahal sa buhay, subukang ipainom agad ang maligamgam na tubig, unti-unti. Kung may kakayahan pa, magbigay ng sabaw o light soup. Mahalaga na magpatingin sa doktor agad kung patuloy ang pagkalito o kung may iba pang kasabay na senyales na nagpapahiwatig ng mas malubhang problema. Sa pang-araw-araw, siguraduhin na regular ang pag-inom ng tubig. Ang pagkakaroon ng hydration schedule o paalala ay makakatulong upang hindi makalimutan ang pag-inom. Ika-6, pananakit ng kasukasuan o kalamnan. Ang ika-6 na senyales ay madalas ding napagkakamalang ibang kondisyon, ang pananakit ng kasukasuan o kalamnan. Marami sa ating mga senior ang nakakaranas ng arthritis o pananakit ng katawan na iniisip na normal lang dahil sa pagtanda. Ngunit alam niyo po ba na ang ating mga kasukasuan at kalamnan ay nangangailangan ng sapat na tubig upang gumana ng maayos? Ang cartilage na nagsisilbing padding o unan sa ating mga kasukasuan ay binubuo ng halos 80% tubig. Kapag dehydrated tayo, nababawasan ang cushioning effect nito na maaaring magdulot ng friction at pananakit. Gayun din, ang ating mga kalamnan ay nangangailangan ng tubig upang hindi mag-cramp o sumakit. Ang kakulangan sa tubig ay nagdudulot din ng pagtaas ng mga toxic byproducts sa ating muscles na nagiging sanhi ng pananakit. Hindi po ibig sabihin na ang lahat ng pananakit ay dehydration, ngunit ito ay isang kadahilanan na madalas hindi kinokonsidera. Paano ito masusolusyonan? Kung nakakaramdam kayo ng pananakit ng kasukasuan o kalamnan, lalo na pagkatapos ng pisikal na aktibidad o sa umaga, subukang uminom ng mas maraming tubig sa buong araw. Ang pag-inom ng tubig bago, habang, at pagkatapos ng anumang pisikal na gawain ay napakahalaga. Ang pag-inom din ng tubig na may lemon o pipino ay maaaring makatulong sa panlasa at makapag-engganyo na uminom ng mas marami. Subukan ding mag-stretch ng bahagya at dahan-dahan, at huwag kalimutang i-massage ang mga apektadong kalamnan. Ikapito, pagkadumi o paninigas ng dumi, constipation.
Ang huling, ngunit hindi bababa sa kahalagahan, na palihim na senyales ay ang pagkadumi o paninigas ng dumi, na kilala bilang constipation. Napakaraming senior ang nakakaranas ng constipation, at madalas ay iniisip nilang dahil ito sa diet o kakulangan sa fiber. Ngunit isa sa mga pinakakaraniwang sanhi ng constipation ay ang dehydration. Ang ating malaking bituka ay sumisipsip ng tubig mula sa dumi upang makagawa ng solidong dumi na madaling ilabas. Kung kulang sa tubig ang ating katawan, mas marami pang tubig ang sisipsipin ng bituka, na nagiging sanhi ng matigas at hirap ilabas na dumi. Ito ay maaaring maging napakasakit at magdulot ng almoranas. Ang patuloy na constipation ay hindi lang hindi komportable, maaari rin itong magdulot ng mas malubhang problema sa digestive system. Paano ito masusolusyonan? Kung kayo ay nakakaranas ng constipation, ang unang dapat gawin ay uminom ng mas maraming tubig. Simulan ang araw sa pag-inom ng isang basong maligamgam na tubig. Magdagdag din ng mga pagkaing mayaman sa fiber tulad ng gulay, prutas tulad ng papaya at saging, at whole grains. Ang pag-inom ng laxatives ay pansamantala lang na solusyon at hindi dapat gawin ng madalas. Mas mainam na tugunan ang ugat ng problema na madalas ay kakulangan sa tubig at fiber. Ang paglalakad o anumang uri ng pisikal na aktibidad, kahit gaano kaliit, ay makakatulong din sa paggalaw ng inyong bituka. Mahalaga ring banggitin na may ilang sitwasyon na nagpapataas ng panganib ng dehydration para sa ating mga senior. Kung kayo po ay umiinom ng gamot na diuretics o mga gamot na nagpapataas ng pag-ihi para sa high blood pressure o heart conditions, mas mabilis po kayong mawalan ng fluids kaya mas kailangan niyong maging mapagbantay sa hydration. Gayun din, kung kayo ay mayroong sakit sa puso o bato, mahalagang kumonsulta muna sa inyong doktor tungkol sa tamang dami ng tubig na dapat ninyong inumin dahil sa ilang kondisyon, ang sobrang pag-inom ng tubig ay maaaring makasama. Mayroon din pong maling paniniwala na ang pag-inom ng kape o tsaa ay nakaka-hydrate. Ang totoo po, ang kape at tsaa ay may diuretic effect at maaaring maging sanhi ng pagkawala ng fluids. Bagamat mayroon silang tubig, hindi po sila nakakapag-hydrate ng kasing epektibo ng purong tubig. Mas mainam po na purong tubig ang ating inumin para sa optimal na hydration. Kaya po, sa kabuuan, nalaman natin na ang dehydration sa mga senior ay hindi lang simpleng pagkauhaw, kundi may 7 palihim na senyales na dapat nating bantayan: ang sobrang pagkapagod, pananakit ng ulo o pagkahilo, matingkad na ihi o bihirang pag-ihi, panunuyo ng balat at labi, pagkalito o pagbabago sa ugali, pananakit ng kasukasuan o kalamnan, at pagkadumi. Ang bawat isa po sa mga senyales na ito ay isang hudyat mula sa inyong katawan na nangangailangan kayo ng mas maraming tubig.
Tandaan po, ang proactive na pag-inom ng tubig ay napakahalaga. Huwag nang hintayin na maramdaman ang pagkauhaw bago uminom. Ang pagiging maalam sa mga senyales na ito at ang paggawa ng simpleng mga hakbang tulad ng regular na pag-inom ng tubig, pag-obserba sa kulay ng ihi, at pagkain ng mga pagkaing mataas sa tubig, ay malaking tulong sa pagpapanatili ng inyong kalusugan at kagalingan. Hindi lang ito kaalaman, kundi gabay para sa mas masigla at mas komportableng pagtanda. Kung nakatulong po sa inyo ang video na ito at may natutunan kayong bago, mangyaring i-like at i-share po ito sa inyong mga kaibigan at kapamilya. Malaki po ang maitutulong ninyo upang maipalaganap ang kaalamang ito at mailigtas ang ating mga senior mula sa panganib ng dehydration. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa Maalam na Pagtanda, ito na po ang pagkakataon para mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa marami pang payong pangkalusugan na sadyang ginawa para sa inyo. Anong mga paksa sa kalusugan ang gusto ninyong talakayin natin sa susunod? May karanasan po ba kayo sa mga senyales ng dehydration na nabanggit natin? Ipaalam sa amin sa comment sa ibaba. Nais po naming marinig mula sa inyo. Tandaan po, ang maliliit na hakbang araw-araw ay malaki ang maitutulong sa inyong paglalakbay tungo sa kalusugan. Magkaisa po tayo sa pagiging maalam para sa mas mahaba at mas masiglang buhay. Manatili po kayong ligtas, malusog at maalam. Hanggang sa muli.